Wala, nandito na kami! Para kami makakala sa mga ganon-ganon!
Mayayari kayo dyan ni Mayor. Maniwala kayo. Mayayari kayo ni Mayor dyan.
Paano ngayon? Hindi na kami Dahil di nila maayos yung nila ngayon,
Ang ganda ng pila doon, tuloy-tuloy. Wala nang balik-balik. Meron din.
Ay, nakalis na tayo! Ay, Grabe! Nagparinig na tayo, kaya nga nandito tayo sa list, di ba? Bakit kailangan mo i-manipulate? Nakalagay naman yung pangalan sa ano, may number.
Okay, kalma na po, kalma na. Wala na po tayong pagador. Makikiusap na lang ako. Gagawa natin ng paraan kung paano po natin iaayos uli.
Kapal ang mukha nila. Hindi sila makatao.
Yeah, kailangan makarating kay Mayor.
Mayayari kayo kay Mayor dyan.
Makikipag-usap po tayo kung ano po yung nangyari dito.
Mayayari kayo ni Mayor dyan. Maniwala kayo. Oo. Lahat dito magrereklamo, PWD, pinapahirapan nyo.
Alam niyo po, ang naging procedure po dito, PDAO po at pagador. Nag-a-assist lang po kami dito. Ngayon po, makikipag-usap po tayo kung sino po yung dapat natin kausapin para maiayos po uli. Kaya, opo, sige, kalmahin na po natin mga sarili natin. Humihingi na po ako ng pasensya sa nangyari.